Good morning mga idol. Sayo kay ko ni mata karon no. Alas kwatro pa lang kapin mata nako kay naligo ko nya nangape. Nya sayo pa kay ni alas singko pa ni, wa pa alas sais nya nagsugod nako kay magtanom ni ko balanghoy nya nagsugod nako nagtanom no. Nagkamot man ko nga mahuman ni nako karong adlaw kay ugma lahi sa akong trabahoon. Nya shout out din nako akong amigo no nga si Marvin Hamulawon. Amping ka diha boss nya og si Cristoni Martil og Chismosong Hilaw. Salamat kay sa inyong pag-follow no mga idol. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Nya diha no, tiwas tagtanom diha, waslik-waslik na diha, butas mo diha. Dali ra kay na. Kay gitudling naman na sa akong uyuan. Ah, tabunan ra na nako, dali ra kay na, pila ra gid. Di na to lisod-lisoron oh. Nya mo ni ampay nako no, nga naa na ko'y hawan nya magtanom ko, mo na ganahan nako. Kay kapo di lalim maghawan no, nya tamnan gyud na kutob sa akong itanom diha. Daghan pa kay kong utanon itanom diha. Para puhon maka libre na ko sa sud-an. Paspasan gyud na nako diha mga idol kay dag-om na, kauwanon na. Pero nag-uwan gini idol, naabtan ko sa uwan. Basa kay ko diha pero sige lang. Maligo ra ko human nya diha no, nakuwangan man ang paka, nagtiwas kog tagod. Kay daghan man kay na kinahangla, kinahanglanon nga paka. Kamuting kahoy din akong gitanom mga idol. Ako nang gipun-an niya. Salamat kay no sa inyong pagtan-aw sa akong video nya. Palihog kog follow ug share mga idol. Nya amping mo kanunay ug daghan kayong salamat. Bye bye.